Hi guys, natikman nyo na ba yung burger ng Al Baik na 5 SR na nakapost sa kanilang ad? So yan, na curious tayo kaya tinesting natin. Pabiyahe tayo ng Al Kharj kaya may nadaanan tayong Al Baik. Pero mas mura pala dito sa Al Kharj Road, 450 lang, pero sa Riyadh ay 5 riyal. So ayan guys, so curious tayo kung gaano kaliit, kalaki kasi sobrang mura niya. So 5 SR o 450 SR lang. So ayan, nag-order na tayo niyan. So habang hinihintay, video-video tayo dito sa loob. So umorder tayo ng dalawa kasi sabi nung cashier, liit sabi niya. So sabi ko baka mabitin ako pag isa lang. So dalawa binili ko. So yan, habang hinihintay ko nga yung aking order, binidyo-video ko yung kanilang mga menu. Maraming mga affordable na mga sandwiches nila. Ayan, ganyan. Ayan. So testingin natin kung paano, kung gaano lasa. Kaya bang tapatan yung Yum Burger ng Jollibee na magkano ba yun? 5 SR din yata o 6 SR. So titingnan natin. So ayan guys, so malapit na. Sabi ko bilisan kasi nagmamadali ako dun sa gumagawa. Kasi wala pa naman ganang tao. So ayun yung in-order natin guys. So dalawang ganyan. So pagbukas ko, sabi niya kasi super liit, yung pala, yung ano pa, normal size ng burger bread o bun. So yan yung laman, dalawang nuggets o mga tatlo siguro. So sulit guys yung aking ano burger. Kaya try nyo na. Bye!